Sumemplang? Nasaan yung ano, x-ray niyan?
Wala po.
Ba't wala? Kailan kayo nasemplang?
Ng last week, Tuesday.
Tuesday.
Semplang. Eh baka na-fracture yan. Kasi, syempre, semplang, yung impact mo, bigat ng motor, yung bigat ni sir, syempre pag tumama ka sa matigas, siguradong aaray ka.
Mm. Mm.
Pero, kailan ka nadali?
Tuesday, sabi.
Itong Tuesday lang? Tuesday nung
Nung
Last.
Tuesday. Ano ngayon Tuesday ngayon eh? Sabihin natin 7 araw pa.
1 week na.
7 araw pa lang.
Oo.
Gano'ng kalakas yung semplang mo, sir? Tumba ka talaga? Balintong ka? Ano?
Oo, tumba. Tumba talaga.
Natumba talaga. Baka na-fracture ka, sir. Ha? Sabi mo kung masakit ah. Awa ko. Ayan, masakit?
Hmm.
Saan banda? Saan siyang banda masakit?
Parang yung muscle niya.
Sige, hanapin mo. Pagbabasihan natin yan sa ano. Sa sinasabi. Kasi baka mamaya
Ito yung mas pagka ganyan, hindi ko masyado.
Hindi mas tataas.
tumutukod, masakit pagka ginagano mo.
Oo, dito, medyo, ito kaya ko na dati, ganyan lang yung angat ko dati yan eh.
Kaya na.
Ganyan.
Ngayon dito naman.
Oh, ito, ganyan lang, ganyan, ganyan.
Okay.
Yung angat ko.
Delikado kasi to, baka may fracture.
Hmm.
Oo, eh syempre eh. Pero ngayon, parang wala naman na ano eh, nararamdaman na ano.
Kung may fracture rin siguro hindi niya
Siguro, hindi, mamamaga yun. Tsaka matagal ang galing.
mamaga.
Yun ang ano. Pero kailangan talaga, magpakasigurado tayo. Kailangan hawak-hawakan ko muna yung mga pyesa-pyesa ng mga ano nito. Baka mamaya eh, ma-double damage ko lang siya. Ayoko rin naman mangyari. Tsaka syempre, hindi mo rin gugustuhin. Lalo ko na pilay. Ayoko naman ng ganun.
Oo. Mga ganyan sa ano, mga ganyan.
Kailangan ma-check yung mga dugtungan ng mga ano niya, yung mga muscle-muscle niya, yung mga buto-buto niya.
Bibili nga ako.
Kasi pag umaray siya dyan, ibig sabihin, oh, malakas yung ano, impact.
Sa layo, Laguna.
Possible na may ma-fracture eh.
Oo.
Saan ang pinaka tumama sa'yo, sir?
Laguna siya. Santa Rosa.
Dito?
Oh, dito.
Naitukod mo ba? Wala kang mabasag sa ulo?
Wala naman.
<laughs>
Hindi, siyempre, pagka ganun siya eh.
Aba.
Naka-helmet.
Ah, naka-helmet ka? Okay, good. Ba't ka nasemplang? Dumulas? Ano lang?
Dumulas, biglang kanyang kotse.
Yung ganito, yung mga yan, buto na yan. Wala?
Wala naman.
Okay. Pasado sa test? Pwede. Pagka kasi umaray siya ng pinindot ko yung buto niya, ay sorry.
Oo.
Balik kayo sa susunod na araw. Pa-x-ray muna kayo.
Shoulder. Ano pangalan po ng Facebook ano niyo? 3M, di?
Oh, 3 massage.
Ah, may ano na siya ng Facebook, oh.
Ayan, 3 massage. Saan ba kayo nag-book? Saan ba kayo nag-book?
Di po yung kapitbahay lang niyo po dito yon. Tapos parang magsabi siya kahapon.
Taga saan ba kayo?
Taga Pantranco po eh.
Pantranco? Kapit-bahay ko?
Hindi, dito.
Ah, dito si ano, ano nga apelyido niya, Daisy?
Picture
Daisy.
7 o 8? 6.
<laughs> Daisy, Daisy Siete.
17 o 18?
Ma'am Daisy David.
David.
Apo. Siya yung nagsabi sa amin ito eh. May book online din pala.
Oo, dapa kayo, sir.
Daisy Shit.
Sa ano talaga kasi minsan punuan dito. Hindi kami naghahanap ng walk-in.
Ah.
Pagka walk-in, pag...
Sakto niya yung wire bukas, diba? Sakto po yung wire.
Nagsabi naman daw po siya doon sa nanay niyo.
Okay. Pero pag walang ano kasi, punuan dito.
Pag ano no, buti hindi marami pala na ano namin. Daming tunog.
Dami dyan, oh.
Grabe, may ano na pala kayo sa YouTube ah. Ang hirap makaano yun.
Mahirap kumuha ng followers ngayon.
Opo.
Kailangan talaga magpabigay ka ng, magpamudmud ka ng salapi.
Ah. <laughs>
Okay. Pagka wala kang pera, hindi ka rin basta-basta sisikat. Kailangan talaga dyan. Kahit pa paano. O, pa-Gcash.
Mm.
Yung normal ka lang na vlogger, malabo pa sabaw ng pusit kung ito, makakuha ka ng ganito.
Ah, ay normal. Oo. <laughs> Oo nga.
Pag hindi ka, wala kang skill na ano, yung magpo laglag lang. Pero kung magaling kayo, magaling ka sa mga editing transition.
Oo.
Uso ngayon yung mga ano, yung mga travel vlog.
Yan, yan, yan.
Kasi maraming gusto nakakita ng mabundok-bundok, mga spear fishing.
Yung pinsan niya ganun eh. Sumikat din.
Ayan, maganda yung mga ganyan. Kahit hindi ka ganong sikat, pero yung mukha mo hindi sikat. Pero yung mga videos mo, gusto kasi ng dami nanonood eh. Pag maraming nanonood kasi, maraming may revenue.
Ah, oo.
Pero mahirap, maraming view, pero yung followers mo kakunti. Hindi ka pinapollow.
Ah. Oo, hindi pinapalo.
Wala ka, hindi ka monetize. Bakit? Para ma-monetize ka, tinatawag. Pagka wala kang ganun, million views, ang kumikita ron, Facebook, tihaya ka, sir.
Wala.
Ay, tihaya, upo ka na, sir. Yun ang ano. Upo ka dyan.
Sesendan ka ng ano eh. Ayan o. Pagka na-reach mo na kunyari, 10,000 ka na.
Mm.
Meron kang pipilapan doon. Pangalan mo, address mo, bank account mo.
Hmm.
Doon papasok. Pero kung kunyari ang followers mo, 7,000.
Magiging pera 'no?
Tapos yung mga videos mo, nag-million-million views. Then nag-viral. Walang kita yun.
Ay gano'n?
Sa ano yun?
Hmm.
Sa ano yun?
Sa YouTube na.
Sa kailangan talaga. Sa YouTube, ganun din.
Oo.
Sa YouTube, ganun din. Mas matindi ron.
Oo.
Kailangan meron kang at least 1,000 followers. Kasi pag nag-million views ka na, automatic marireach mo na yung ano eh. 4,000 ba, par?
Hmm.
Dati, 4,000 lang kami.
Sa YouTube?
Ewan ko ngayon, oo.
Oh, 4,000 pa rin.
4,000 hours.
Grabe 'no?
Kailangan ma-reach mo yun. Pero pagka... Yan, follow nyo ako eh.
Oo, eto.
Mapapanood mo si sir mamaya.
Ay gano'n?
Sa YouTube, Manghihilot Titar Vlog yan, oh.
<laughs>
Follow nyo yan para updated kayo.
3 and ano 'yan?
Mamaya may mga kamag-anak kayo, ano, picture nyo to.
I-picturean nyo lang po doon, ma'am.
Sige.
O yan. Kasi mamaya may mga kamag-anak kayong ano, kaya kakilala. Oh, ganun.
Oo nga 'no,
Lapitan niyo po.
Oh. Itaas mo na, ah.
Ganito yan, sir. Meron pang matitira dyan.
<laughs>
Pero 3 to 4 days, mas ano pa yan. Kasi doon pa magsusubside yung ano niyan. May matitirang konti, pero yun nga. Siyempre, hindi naman kagad 0-0 kagad pag-adjust eh.
Oo nga.
Oo.
Pero kita mo, angat na.
Mm, bilis. Oh. <chuckles>
Smile na.
Oh. Okay? Tapos ganito lang ang exercise mo. Yan, i-round mo lang. Kasi meron yan ditong sa... Huwag niyong papahatak pag masakit ang balikat niyo, huwag niyo ipapahatak. Huwag niyong pa ganun.
Hmm.
Madidislocate lalo yun. Kita niyo yung ginagawa ko, paangat.
Ah, gano'n, angat.
Para pumasok siya sa rotator cuff. Bihirang-bihirang mangyari madislocate paangat. Walang ganun. Kadalasan yan, pababa. Ayan o. Siyempre may babanggaan yan din eh. May babanggaan yan. Oh. May babanggaan, may kalso yan dyan, may kalso. Hindi mo talaga madidislocate ng pataas yan. Maliban na lang kung sumalampak ka, nalaglag ka sa pader at saktong-sakto yung pader dito, pa ganun.
Oo.
Lalabas yan. Pero yung kadalasan yan, nadislocate yan pag nasemplang ka.
Bumaba.
Ah.
Bumaba.
Okay? Thank you. Huwag mo lang.